Ikot-ikot muna kami, guys. Maghahanap kami ng atis, tsaka iba pang fruits dun sa bagsakan na market. Public market. Masarap ang atis. Guys, umikot kami, bumalik kami, guys. Walang bagong prutas. Mga bilasa na. Kumbaga, mga layot na yung mga fruits. Maganda sana yung bagong bagsak. Yung makakapili ka. Kasi yung mga puro, ano, napili na. Ikot na lang. Guys, tambay muna kami. Tambay muna kami dito, guys, sa may lagoon. Wait na mag-open ng mall. Bibili ng lunch. Ito sana lumabas dito. Mainit nga lang. Ang lagoon ng park, parang park. Nakatulog ako. Hi! Take out ng food ng lunch. Lunch ng aking anak sa Pancake House. Hey guys, we are heading to the ruins to unwind For just an hour. And right here, right now, I'm doing a live stream, an update. Hello there! Dito kami. Evidence. Drive po tayo. Pepper, pepper, pepper. Ang blue-blue ng ulap. Are approaching the ruins. Yes. Mainit. Ayan, I will going to pay here at the entrance. Line, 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 line. And guys, we are here at Hacienda de Jianna. At mainit sa syudad, kaya dito muna tayo. Ayan, nakikita nyo yan. Lahat ng nakikita nyo sa akin yan. <laughs> Dito guys sa damuhan. At yan, naka-live. Hello! At mainit. Hi guys, tayo sa ruins. Ayan po ang man-made lake. Guys, dito ulit tayo sa hacienda ko. Ayan, yung paikot. Ayan guys, ang ganda ng weather, hindi siya mainit. Hindi rin maalinsangan. Tama lang, may presko ang hangin.
Yan, napaka-green ng damo, guys. Ayan. Yun dati ang, yan ang entrance ng hacienda, guys. Yan ang unang binomba ng mga Hapon para pasukin nila ang hacienda na to. At yung pangalawa, yun, no, yung ruins na bahay <clears throat> na pag-aari ng mga Lacson. Guys, whew, buti hindi umulan dito. At papasok na tayo dun sa binomba na bahay, yung ruins na tinatawag nila dito. Ang famous historical place dito sa Talisay. Ayun na yung bahay na ruins, guys. Ito yung sasakyan, ayan. Kakalinis lang niya, maalikabok na naman siya. Ayan, ito yung bandang kusina nila, guys. At ito yung banyo nila. He and she. Ayan, may dressing room pa. Kanilang mga memorabilia. At pang 13 times ko nang bumalik dito, guys. Yan po ang memorabilia. At yan, secret room yata yan. Ayaw pinabubuksan yan. May mga antique na gamit. Ayan, structure, yung chandelier. Buo pa rin yung bahay na to, guys. Kaso lang, ayan. Guys, dito tayo sa ruins. Guys, ayan, sarap magpictorial dito. Ito yung historic place ng ruins. Dito po, ayan. Yung binomba ng Hapon. Ayan yung taas at hindi na pinapaakyatan yun, guys, kasi delikado. Wala nang sahig. Ayan po. Structure na lang yung natira. Ayan po. At pag may mga event dito, gaya ng kasal, binyag, birthday, dito po maraming nag-held po ng kanilang, yan ang structure nila. Napakatibay, napakalaking mansyon nito ng mga Lacson.
Look. Buong buo pa siya, guys. Wala lang sahig. Ikot muna tayo dito, guys. At ilang beses na ako nakapunta dito. Guys, wala akong taga-video. Self-service. Yan ang landmark, guys, oh. Yung puno na yan, yung tower yan siya, guys, eh, na tinubuan ng puno. Yan ang fountain. At ikot ko kayo dun. Pa tayo. At ikutin pa natin to. Ang hardin. Na konti po yung turista ngayon, guys, kasi may mga pasok po. Pag weekends, maraming tao po dito. Tsaka yun po yung ruins. Yan yun po yung mansion. <laughs> Ito yung plants, hanggang ngayon nandito pa rin to.
Nagutom dun kakaikot sa ruins. Banana cue kayo dyan. Ayan guys, tapos ng banana cue, isaw ulit. Isaw. At dyan natin isasawsaw ang isaw. Sawsawan ng bayan. Isaw kayo dyan guys. Ayan, isaw. Ayan, sawsaw. Sawsaw suka. Kain ako nito guys. Dati guys, nakakasampu ako nito eh. Ngayon, apat lang. Kasi masama yung sobrang dami.
Ay, saka, paminsan-minsan ako kumakain ito, guys. Masama yung paglagi. Konting taba lang sa katawan ko. Mahal ang gasolina. Gasolina. Guys, Latin.
Ang discount.
Thank you, guys. Thank you for always supporting. Bye.